Medyo marami at mahabang sinabi niyo, Sir Rex, ha? Pero mat, i-focus ko lang yung isang naging issue na lumabas maybe two weeks ago about yung isang O F W na nag-vote na I think he or she was not given that voter verified uh, audit trail. Tapos ang paliwanag yata, bakit iba yung nandoon sa binoto ko at saka doon sa paper na binigay sa kanya? Ano po ba, sir, ang totoong storya nun based on your records?
Pahintulutan niyo lang po ako thirty seconds, tatawagan ko lang po yung kasama ko sa sasakyan. Tamang-tama, dala ko yung Sintra board po, ano, para mas makita niyo. Sandali po. Para po, ang hirap po magpaliwanag na hindi niyo nakikita eh.
But in the But in the meantime, while waiting, ha, I'll, I'll ask uh, General Binag. Kasi lumalabas na dumadami na yung participation of not only COMELEC but so many other agencies in trying to make our elections more credible. Eh, lumalabas pa rin, General Binag, parang llamado pa rin yung mga political dynasties eh. Eh, tama po ba na ganun lang ang gawin natin? Na paramihan lang po ba ito ng resources given that COMELEC has done so many reforms already?
Yeah, let me answer that from perspective ng private citizen, no? So not as a, you know, a former. You see, I've been saying this, palagi ko sinasabi sa mga tao na nagtatanong sa akin, pag bumoto kayo, yung iboboto nyo, magre-represent ng interest nyo. At yung interest nyo, nakaangkla yan kung sino kayo, yung identity mo. Halimbawa ako, ang identity ko, pagpapahalaga sa akin yung pananampalataya, pagiging Kristiyano, at yung pagiging Pilipino, o pag pinaghalo ko yung pagiging Kristiyanong Pilipino. So ang iboboto ko, yung kayang mag-represent ng identity ko o ng interest ng identity ko. Kasi pag hindi, aba, eh, ang mapupunta ron, walang pakialam sa akin yan sa kung ano man yung sinusulong ko na, na ayon sa pagkakaangkla sa aking uh, paniniwala. So, so yun yung, yeah, medyo ano lang yun, ha?
Pero,
Parang, yeah, sige.
oh, pero General Binag, ang uh, Pilipino, eighty, eighty-five percent naniniwala sa Panginoon. God-fearing country tayo. Eh, di dapat eh, ang mga naboboto natin eh yung mga tao na nag-represent.
That is the question.
Yes.
That's why even now that I'm part of another group, a new group, uh, Christians for Nation Building, we've been traveling around the country, kausap namin mga kabataan. Isa sa nire-reconcile namin ngayon, parang napakahirap maisip yung pagiging Kristiyano natin at yung mga kaganapan sa atin. Sabi ni uh, Ombudsman uh, Ang corruption daw sa Pilipinas, fashionable. He used the word fashionable. You flaunt it, you display it, diba? That's, that's why it's called fashionable. At saka endemic daw. Now here we are, uh, professing Christian. So kaya nga, yun, yun yung ano, yun yung uh, dilemma uh, nung ina-analyze namin bakit. Kaya binabalik namin yung tanong na to sa mga leader ng simbahan, Katoliko ka man, uh, Ebangheliko, o sa iglesia, kung saan, bakit ganun mag-isip yung ating mga tao na ordinaryo lang, sa pananaw to, perception, nandito si uh, Attorney John Rex, yung perception na nakikwentuhan yung mga kausap namin na yung bilihan, bentahan ng boto, parang normal, na normalize. Of course, yun ang iniimbestigahan nyo. Ito, uh, galing to sa isang pribadong mamamayan na uh, sa pag-ikot namin, parang na-normalize sa kanilang pananaw. And yet, we call ourselves Christians. So, sabi ni Ombudsman, siguro kasi nawalan na tayo ng respeto at takot sa Diyos. Kaya ang isa sa sinusulong ng grupo namin, yung uh, Christians for Nation Building, ibalik ang takot sa Diyos. Kasi that's the highest accountability. Wala man nagbabantay sa'yo, pribado ka man o publiko ka mang tao, pero alam ng Diyos lahat ang ginagawa mo. So, yeah, to, to.
General Binag, so fine, you as a member of this uh, non-government organization has that you have you guys have been doing so many things to promote nga yung ganyang klaseng values.
Yes, non-government. Yeah.
Do you think, sir, na kailangan meron din ginagawa ang gobyerno towards that end?
Oh, magkatuwang naman yan, ang simbahan, tinutulungan ng gobyerno, ang mga N G Os, ang civil society, no? Uh, sa P N P, para bigay ko lang ang ano, ang pinanggalingan ko, for sure ginagawa pa rin nila ngayon, meron silang tinatawag dyan yung transformation program. Okay? So, i-highlight ko lang yun, ha. Yung transformation program nila, ang tumutulong dito, reputable group, no? Yung grupo nila, former uh, Finance Secretary Jesse Stanislao, yung Institute for uh, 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 I S A, Solidarity for Asia. So, doon binalangkas nila kung paano ang pagbabago na pwedeng magawa ng P N P, hindi lang sa sistema, hindi lang sa mga equipment, kundi lalong-lalo na sa pagkatao ng bawat isang pulis, no? At yan, uh, meron silang sinusukat pa yan from initiation hanggang sa umabot sila doon sa institutionalization phase. At bawat isang pulis, meron silang scorecard na kasama lahat dyan. Yung, ito yung sinasabi ko na nagtutulong-tulungan yan, yung, yung, yung iba't ibang uh, sector para lang uh, ma- magawa natin, maabot natin yung ninanais natin na pagbabago uh, sa ating uh, lipunan, sa iba't ibang sektor.
Pero yung training na yan, General Binag, for policemen only.
Meron din ang Armed Forces, iba't ibang ahensya ng gobyerno, departamento, nag-enroll sila dito sa uh, programa na Performance Governance System. Ito ay tested na, ginawa to ng Harvard professors, no, uh, kung paano isusulong ang isang pagbabago sa isang organisasyon. So at uh, inadapt naman natin ayon sa konteksto natin sa, ng uh, P N P, ng Armed Forces at ng iba pang ahensya ng gobyerno na naka-enroll dito sa programa. At ang nag-audit dito, external.
I think uh, familiar ka naman doon.
Yeah.
Baka nag-auditor ka nag...
Yes. You, you said something about this, itong ga- ganitong klaseng training for governance.
<laughs> Yeah.
Pero doon ba sa grupo ninyo, General Binag, meron kayong some kind of uh, voters education?
Ah, bahagi yan. Kasi ang una namin sina-champion dito, yung identity. Kasi pinag-aralan na to ay your identity is your destiny. So, hindi original sa akin yan, ha. Ah, pakihanap na lang kung sino nagsabi niya. At ako pinaniniwalaan ko yun. Ah, katulad dito, ang sinusulong namin, eighty-six to ninety percent Kristiyano tayo dito. Ang nagsusulong ng pagiging totoong Kristiyano yung simbahan. Tapos yung pagiging Pilipino, ang nagsusulong niyan, either gobyerno or yung mga progresibo. Pero walang naghalo ng pagiging Kristiyanong Pilipino. Na pag pinagsama mo yun, ako ay Kristiyanong Pilipino, may layunin ng Diyos, kaya ako pinanganak dito. Hindi ako naging Amerikano, hindi ako naging Arabo, kundi Kristiyanong Pilipino ako. Kaya ang hamon namin sa mga taong simbahan, the more that we should educate our uh, followers based on our identity as professing Christians. Otherwise, talagang mahirap i-reconcile yung sinabi ni Ombudsman, no, na tayo daw, ang corruption dito, fashionable, endemic, kasi nawala na tayo ng respeto o takot sa Diyos.
Thank you, General Binag. Uh, I think now we have ample time to have that uh, wonderful explanation with the proper uh, visual aids coming from our uh, spokesperson. Sir, go ahead.
Patawarin niyo po ako, hindi ko po intensyong i-hijack ang ating agenda.
Sige, please, please. No, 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 please, please, go ahead, go ahead.
Ngunit sa lahat po kasi ng pagkakataon ay kinukuha ko pong opportunity na maipaliwanag ang internet. Sa ating pong mga kababayan, una po sa lahat na gagamit ng internet voting, kayo po ay rehistradong overseas voter. Yun po yung number one requirement. Para po maka-access kayo sa sistema kung saan kayo boboto sa internet voting, kailangan po mag-enroll. So sila po ay nag-start mag-enroll starting March twenty at tatagal po hanggang May seven. Simple lamang po ang pag-enroll. Pumunta lang po dun sa website na enroll, uh, o b dot comelec dot gov dot p h slash enroll. Ang purpose po nun, ma-identify namin kayo na ang bibigyan namin ng access sa sistema ay yung totoong registered voter.
Sir, so kung hindi makapag-enroll, hindi pwede magboto?
Hindi po. Bakit? Eh, napakahirap naman po para mabigyan namin kayo ng access sa isang sistema na hindi namin mako-confirm. Kaya kailangan mai-input po ninyo yung inyong mukha doon. Magse-selfie po kayo. Ang the identification documents na iscan nyo, passport, kahit expired yung passport, kahit po yung ating U M I D I D, yung pong ating P R C I D at sa mga seaman po, ay P R C I D, so sorry po, hindi po kasama ang P R C I D, I B P I D sa mga abogado. Bakit po hindi sinama ang P R C I D?
Okay.
Eh napakarami po palang klase ng P R C I D at iba-iba ang design. So mahihirapan yung sistema na i-capture.
Okay.
At yung pong tinatawag natin na Seaman's Book.
Ang maganda po kasi sa sistema, kapag ka in-scan mo yung sarili mo, in-scan mo sa camera, whether nasa cellphone, tablet, laptop yan, or webcam ng P C, makakapture kasi yung pangalan.
Sir, tanong ko lang uli ah.
Opo.
Eh, paano yung mga tulad ng mother ko, eighty-eight years old?
We're going there, sir. Opo.
Kailangan din magkaroon ng enrollment, otherwise hindi siya makakaboto?
Correct. Correct po. Ganito po. Meron po tayong assisting offices sa ating konsulada at embahada. Kung talagang technically challenged, pwede pong tumawag dun sa aming help center. Pwede pumunta sa webpage. At kung hindi pa rin talaga kaya, walang device, whatever, pumunta lamang po sa embahada at konsulada. Nagtatag po kami ng kiosk doon. Pwede po kayo mag-enroll doon, pwede na rin bumoto doon.
Sige. Okay, number two.
Okay, going there. Hindi pa sir, hindi pa tayo pumunta.
Ay, di pa.
Sa preliminaries pa lang tayo.
Okay.
So kapag ka po ay nakapasok na sa sistema, bibigyan po kayo ng username, bibigyan kayo ng password, at every time i-access nyo ang sistema, kailangan yung one-time PIN. Ipapadala po yan via email or cellphone. Para po yung Google, parang Facebook. Para makasiguro namin na ang nag-access, legitimate. Okay. So mula po nung May, March twenty na nakapag-enroll, nakapag-test voting pa sila. Testing ka, meron kaming test page doon. Hanggang April twelve. Bakit hanggang April twelve lang? Kasi starting April thirteen, official voting na po yan. thirty days pong nauna ang overseas voters natin ayon sa Republic Act ten five ninety. Okay, nag-access ka na ng sistema, nakapunta ka na sa portal. Ito ang digital ballot. Balik ko po dito, sir, ha? Ito ang digital ballot ng ating overseas voter, kung saan makakapamili po sila ng mga kandidato. By the way, sample po ito, hindi po ito yung original ballot, pero ganitong ganito po ang layout. So kung makikita nyo po, isang advantage, i-click po kahit saan parte ng box na ito, automatic masishade po yung ating uh, bilog sa gilid. At isa pa, wala pong overvoting dito. Yung sa papel na balota, pag hindi ka nagbilang at lumampas ka, overvote, hindi bibilangin kahit alin doon sa parte na sumobra boto mo. Pero dito, automatic hanggang twelve lang. Hindi lalampas ang ating botante. So ikaw ay nakapili na, isang party list, isang senador. Bakit sila lang? Eh yan po yung tinakda ng batas. Sabi ng batas, national positions ka lang makakaboto. So again, ito yung ating balota. Next, kapag naka, ikaw ay nakaboto na, ang susunod na gagawin mo, sasabihin ng ating system, eh baka gusto mong i-review. Kailangan mong i-review yung iyong bobotohan. So eto na, meron ka nang nabotohan, may naklik ka na na labindalawang senador at may naklik ka na na isang party list. Sigurado ka na ba? So merong dalawang tanong, cast your vote or tuloy mo yung pag-e-edit. Kung ikaw ay pipindot ka ng cast vote, hindi pa rin titigil ng sistema, tatanungin ka pa rin. Are you sure? Gusto mo ba talagang i-cast yung vote mo? Pinakita na sa'yo. Eto na, ha? Sigurado ka na. Eto na yung bobotohan mo. So, pag kinlik mo na ito, your vote has been cast. Ano ang susunod?
Pero sir, ito po ba eh, English and Filipino? O English lahat?
Ito na po sa English yan, sir. Yung balota naman po natin, English din po eh.
Okay.
Next.
Di ikaw ay nakapag-cast na ng vote. Ano ang sasabihin sa'yo ng sistema? Nakapag-cast ka na. Your vote has been cast. In fact, meron pala ako hindi napakita dito. Bago ka nag-cast vote kanina, pinakita sa'yo ang iyong unique ballot I D. Sa sample po na to, magkaiba ha, kasi ito po'y generated lang namin doon sa test. Pero nung nakapag-cast vote ka na, ibinalik uli sa'yo. Oh, confirm mo po, kababayang botanteng Pilipino, naka, dahil nakaboto ka na, natatandaan mo ito. Ito ang iyong ballot I D. Unique yan. Nag-iisa lang yan na digital ballot mo. Oh, sabi pa ng ating sistema, gusto mong i-verify yung balota mo? Papaanong paraan? May Q R code. Kung ikaw ay satisfied na, ayaw mo nang i-verify, you can click finish. Kung gusto mo naman ng dagdag na pruweba, i-print mo ito para makuha mo yung ballot page, uh, ballot I D mo, makuha mo yung Q R code mo na anytime pwede mong scan. Next. Buti po pala, dinala ko ito.
Ngayon lang kami nagkaroon ng ganitong klaseng uh, guest na uh, more than just prepared.
Sorry.
Very good.
Ako po talaga, hindi, hindi ko po sinasadya.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ano to, naisipan ko lang po talaga na nasa sasakyan. Okay. Di ba dun sa nagnanais kanina na gusto ko pang i-verify eh. Hindi pa ako satisfied kahit nakapag-print na ako. Ang ginawa niya, in-scan niya yung Q R code kanina. Pagka-scan mo sa Q R code, dadalhin ka dito sa... Dali po ah. Hindi, teka, teka, teka. May isa pa. Na-skip ko po itong isa. Sorry, sorry. Sorry. Yan. So, di ba, natapos ka na. Sabi mo, click finish. Kanina, di ba po, click finish. Bibigyan ka pa rin ng isa pang pruweba. O, papatunayan namin sa'yo, nakaboto ka na. So, this time, eto, sinabi na talaga, malinaw. Tapos ka nang bumoto, natatandaan mo si ballot I D, yan pa rin yung ballot I D mo. Natatandaan mo si Q R code mo kanina, ito pa rin yon. Eh, gusto ko pa rin i-verify. Pwede mong i-click dito sa ballot tracker, pwede mong i-scan itong Q R code. Pag nagawa mo po yan, dadalhin ka na dito sa ballot content page. Sa ballot content page, sasabihin din ulit sa'yo, natatandaan mo yung ballot I D mo, siya pa rin. Walang pinagbago. At sinabi pa ng sistema, yung ballot I D mo, nakita na namin, no? Located, nandun sa services namin. Ngayon, nakikita natin sa ating kababayan, may nag-i-scroll sa video. Una po sa lahat, bawal po yun. Bawal po i-capture by any recording device yung pagboto natin. Bakit? Dapat nga nananatiling lihim yan. Ikaw lang dapat yan, nakakaalam yan. Pero sabihin na natin, na-capture na po. Ayan na. Ini-scroll nila. Ano yung nadidinig natin? Oh, bakit nandito to? Hindi ko binoto to. Komunista ito ah. Oh, bakit ito?
Bakit?
Wala itong, ito, binoto ko to.
Bakit iba? Oh.
Pero ito, sira ulo ito, hindi ko ito binoto. Yan po yung nadidinig natin sa video, real talk. Di ba? Yun po yung nadidinig nyo. Ang nakakalungkot lang po doon, ilang segundo pagkatapos na scroll, tapos ang video.
Hindi po pinakita sa atin yung buong video. Alam niyo po kung in-scroll ng dire-diretso yun, makikita niyo po ang napakahabang page. Mahaba po ito. Kaya may part two eh. Napakahabang page. At makikita po doon ang lahat ng pangalan ng kandidato, lahat ng pangalan ng political parties, lahat ng anim na anim na senador at one hundred fifty-five na party list groups. Isa-isahin natin yung nakita nila.
Isingit ko lang, sir, ah, kasi parang ang paliwanag ni Chairman George Garcia noon, encrypted daw.
We're going there, sir. We're going there. Ito na tayo.
Okay.
Sabi namin, encrypted. Oh. Ano yung ibig sabihin ng encryption? Di ba po secrecy? Wala dapat nakakakita eh. Bakit? Kung hayaan namin makita yan, pruweba. Patunay ko, nabotohan ko itong mga ano. Eh di gagamitin sa vote buying. Gagawa ng sistema, bigyan kita ng five hundred. Pakita mo sa akin yung kabuuan ng ano mo, yung pruweba ng boto mo, eto ang one thousand. Yan po ang problema natin dito. Tignan nyo. Kaya in-encrypt natin. Sa pagboto po natin sa May twelve, di ba ipapakita sa inyo ang balota at resibo? Pero hindi nyo pwedeng iuwi. Hindi nyo pwedeng picturean. Dahil ikaw lamang dapat ang nakakakita.
So, ibig sabihin, bawal, sir, yung uh, cellphone sa loob ng ballot center.
Hin- hindi po bawal, pero hindi kayo papayagang gumamit. Bawal naman talaga po eh. Habang bumoboto, pagkaboto, screen, resibo, bawal po yan.
Eh, anong gagawin natin, sir, kapag ginamit ang cellphone? Ano gagamit? Uh,
Election offense po yan. Pero hindi na nga po tayo abot doon. Kung sakali, eto na nga po, ginagawa na. Eh. Paliwanag na lang po natin. Ano ba yung nakitang encrypted na script? Sa ating programming language, ang tawag po nila dito ay JSON. JavaScript Object Notation. Yan po ang tawag na, hindi po ko I T, ito po ay naipaliwanag din sa akin, but you can look it up through A I and Google, ipapaliwanag sa inyo. Pero para sa simpleng usapan, ano ba yung nakita natin mga text na yan? Una sa lahat, sinasabi po niya yung version. Ano ang significance na sinasabi ang version? Natatandaan niyo po yung source code sa binanggit ko kanina? Yung source codes po na yon, nag-final trusted build kami. Anong ibig sabihin ng final trusted build? Ni-review ng certifier. Ni-review ng two and a half months. O, nagkasundo tayo, COMELEC ha, yan na yung final version nyo. Pag yan na yung final version nyo ng programa, wala nang galawan yan. At ano ang problema na wala, ano ang, ano ang pruweba na wala ng galawan? Una, yung hash values at hash codes, ipapakita po natin yun sa A C M. Puntahan niyo po ang website ng COMELEC, nandun, nandun yung generated hash values. At ma-audit po natin yan. Second, yung source codes po na yan nakadeposito sa Bangko Sentral. Nakita niyo po kami, nag-deposit po kami. Yun yung purpose po nun at yun yung sinasabi dito sa version. Para mapatunayan natin, ah, ito yung latest version. Sigurado ako, ito yung dineposito ng COMELEC na programa. Second, sinasabi po dito kailan ka bumoto. Yun yung pangalawang magulong mga script.
issue date.
Issue date. Kailan ka bumoto? Kailan na-confirm? Ito po yun, no? Kailan nag-cast yung vote mo? Third, ito na po yung sinasabi ni Chairman Garcia na encrypted script. Actually, itong blue part, this represents your ballot.
Wala pong pinagkaiba. Ito po ay sayang lang, no? Wala akong dalang spare na na susunod, sir, pagbalik ko dito, pati yung E R at resibo ng balota dito sa Pilipinas, ay papakita ko sa inyo. Bakit? Pag in-scan nyo po yung Q R code nun, ang makikita nyo parang ganito rin. Makikita po yan sa telepono natin, pero hindi natin maintindihan. Hindi to human readable eh.
Ang tanong ko, Sir Rex, ito po ba ay nag in place already during twenty twenty-two?
Yes, sir. Ay, hindi po. First time po ang internet voting, sir.
Ah, ito first time ito.
Eh.
First time.
First time ang internet voting. Oh, eto na. Ito po yung katumbas ng inyong balota. This is the permanent record of your ballot. Bagamat hindi natin naiintindihan yan, pero yung encoded, encrypted script na yan, yan po yung pamamaraan ng sistema kung bakit nalolocate niya yung ballot I D mo. Nandyan lahat ng ibinoto mo. Ito na po yung part na nagkagulo sila.
Yes.
Eto na, in-scroll mahaba. Philippine Overseas, Party List, Vancouver. Meron pa po makikita mga pangalan dyan. Hindi lang namin nilagay dito dahil test ballots. May makikita kayong mga pangalan dyan ng ano. Halimbawa to, si Party List, ba ganyan, pangalan. Hindi ko binoto yan. Eh kasi po, karugtong ng lahat ng ito, from the issue version, issue date, encrypted part, eh yung disenyo ng balota. Ganyan po gumawa ng programming language sa atin. Kaya yan, nandun lahat ng kandidato, nandun lahat ng party list, kasi ito po yung ballot design. I-scroll nyo po, kaya po ang hamon namin doon sa nagpapakalat ng video, pakita mo naman sa amin, scroll mo hanggang dulo. Nang mapatunayan natin doon sa pinapakitaan mo, ay nandun pala lahat. Hindi totoo na, oh, bakit hindi ko binoto to? Nandito to.
Gaano kalayo, sir, yung hanggang dulo?
Lahat po ng pangalan, interspice, intersplice dito. Katulad po nito, sa napakaraming letter, biglang may mababasa tayo, Vancouver. Napakaraming letter, party list. Ganyan po yung nakita natin sa video. Hanapin nyo po, makikita nyo ganun. At isa pang masasabi namin, tignan nyo po, not in alphabetical order yung mga pangalan. Hindi po porket yung nagsimula, ang number one po yata natin ngayon, kung di ako nagkakamali, is Abalos. Tama po, it's letter A. Hindi po yun ang nauna. Scramble din po yun at random. Ang hiling lang po namin, sana may magpakita na video na scroll. Ito naman din po ang nakakatuwa. Dahil kung makikita nyo, yung nagkakalat po at yung mga nagko-comment sa baba, dalawang bagay. Una, yung paulit-ulit, eh nakikita po namin talagang troll farms. Actually, yes, sir. We have addresses determined by the C I C C to be coming from Hong Kong, Shanghai, Saudi Arabia, parang may Yemen pa nga po kaming nakita. Yes, sir. Opo, ganun karami. At tignan niyo yung evidence namin. Ha. Ito po, eh, tanungin natin yung mga I T professionals, wag po ako, and they will second you on this. Imagine a video, yung po mga video nilalabas namin.
In less than thirty minutes, seven hundred to nine hundred thousand views. Can people do that? Regular people do that? Tignan nyo yung comments. In less than one minute, thirty-two thousand comments. Basahin nyo yung script. Pagtiyagaan nyo po minsan, pagtiyagaan nyo eh. Masusuka po kayo minsan. Paulit-ulit ang narrative, same words. So talaga pong kino-confirm namin yung binigay sa amin ng intelligence community that troll farms really are at work.
And if that's the case, Sir Rex, what are you guys doing?
Yan. Ito po maganda. We are being helped by Facebook.
What are the...
Kaya lang po talaga, alam naman natin, Facebook, freedom of exp- expression and all, everything first is being investigated. At dinadaan po namin sa P N P A C G, the Anti-Cybercrime Group, para ma-take down. At sunod-sunod po nate-take down namin. Yung na-identify po namin, napakahirap talaga. Kaya can you imagine, I P addresses are coming, coming from Yemen, Shanghai, and yet sila yung nagko-comments dito. Ang, ang ginagawa po natin dito after being verified by either by the P N P A C G, by the C I C C of D I C T, or the N B I Anti-Cybercrime Division, pagka na-identify, ine-escalate po namin sa Facebook Singapore. Wala naman po kasing opisina ang Facebook dito. Nasa Singapore po yun eh. They're not doing business here. At sila po yung nag-i-issue ng orders based on the order of the commission to take down, suspend, and ito po yung pinakagusto namin, preservation of evidence. Dahil pinapapreserve namin yung ebidensya, dahil pag na-identify po natin, kakasuhan po namin. So going back to the internet voting para matapos na po itong issue na to. Yung po ay regular. May nakita po ba kayong nag-comment doon na I T professionals? In fact, may sumasagot na I T professionals. That's ballot design. That's ballot style. That's ballot configuration. Oh, that's JSON, J S O N. So they understand. Yun lang po ang hirap. Kaya po sana sa ating mga kababayan, alam ko po, meron talaga mga eksperto. Kesa po magkaroon tayo ng ano po ba tawag doon na parang assumption, so kung na, magkonsulta po tayo sa experts sa speculations. At higit sa lahat po, alam ko po doon sa video kanina medyo natamaan po si P P C R Vietnam Friend. With in due fairness po to P P C R Vietnam Friend, meron po silang I Ts. And these I Ts are volunteers. They are either professors or leaders in I T industry. They will not stake their reputation just because of the elections. May buhay po pagkatapos ng halalan eh. We can ask them. Tanungin po natin sila, ano ang nakita nyo doon? Dahil pinakita po namin lahat yan eh. At sila mismo po nung tinetesting yung sistema, ito po yung sinasabi namin, napaka-unfair. Dahil nung tinesting yung sistema, pinakita namin sa kanila. Nung nagdeposito kami ng source codes, kasama sila. And it will be so unfair for them na nakakita at nag-intindi at sumama sa amin, bigla na lang po sasabihan sila na, eh, eto, source codes ma-edit, source codes mako-compromise. Thank you.
That's a lot to absorb and a lot to understand. Sana marami tayong oras for uh, Sir Rex for today.